Hmm, yan na po yung ating mani. Oh. Peanut na peanut na oh. Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito na po. Update ko po kayo sa ating ano po, yung tanim po na beans. Oh yan, nagsimula na po tayong magtanim. Oh yan. Ito po naman yung nakailang araw na, di papakita ko po sa inyo ay sibol na. Tapos ay tatlong linyada lang po yan. Bali yan po ay one, two, three. Yan, dito na po. Yan, kung nakikita po niyo yan, yan oh. Yan, medyo dadamuhan ho natin. Mm. Yan, ito na po. Yan po ay matagal ng stock natin buto. Ay sabi ko ititestingin ko kung tutubo. Ay ngayon po naman, ay napatsim po na tumubo. Ay sabi ko ay ayos aray. Ay di atin po itutuloy na oh. Yan, oh, maigi po naman tumubo. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Yan na po ngayon yan. Oh. Mm. Tayo po'y panimula na uli ngayon magdagdag ng ibang halaman. Gawa ho ng ano, nag-iinit uh, na uli, bago na ho uling uminit oh. Para po naman tutuloy na ito. Kasi oh, nabubulok pagka maulan. Mm. Yan, ito pa po oh. Siguro papatabaan din natin pagkaalis ng ilang damo. Yan oh. Oh. Mm. Patabaan po natin. Mamaya. Oh. Atin lang akong dadamuhan. Mm.
Hmm. Yan, hanggang dito po. Tapos, dito mas sa kabila. Ang kabilang side, oh. Yan, oh. Hmm. Saka na po natin iaasarol. Tim, ka dyan. Hmm. Tim. Yan na po. Hey, yan, naapakan. Yan, ito po. Ah, dito, ang dami sibol, oh. Panalo siya. Dami. Bala po, papatabaan po natin. Hindi pala ang hugaan ng pansin, oh. Yan. Chuchu, huwag tapakan. Ay, ayos na po yan. Oh. Hmm. Yan na po yung mga puno. Patabaan po natin yan. Yan po ang panimula po natin. Oh. Panalo. Ayun, update ko po naman kayo sa ano. I-check po natin yung ating mani. Oh. Tara po kung anong style nga noon. Para nalulugot na po ay.
Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Huwag sanang magbabago ang hiling ng damdamin ko. Yan, ari na po yung ating mga mani. Oo. Parang palugod na rin po ay, ay dating pong susubok tayo. Chuchu. Yan, oh, nagkaganito na po yung ating mani. Yan. Try po natin kung anong style na niya. Yung iba, oh, parang namamatay na to. Oh. Try natin po yung iba pa dun. Yan, oh, katulad nito, oh, ba't kaya? Try po ka natin. Total patay na rin naman. Oh. Try daw po natin. Ba't yung namamatay? Oh, aba. Pwede na kaya ah. Parang pwede na eh. Patay na ho kasi oh. Natutuyot na. Yun, oh, ito na ho yung ating mani. Mm. Bulok yung iba. Ay, pwede na oh. Yan, ito na po ating mani oh. Maliliit pa po. Ay, ba't naman namamatay? Siguro gawa din ng ulan. Ano? Para sa kamote din. Mm. Dadalhin na po natin. Mm. Mm. Wala man din ka tayong lalagyan. Gawa ho ng patay na rin naman ay oh.
Try po natin magbukas. Hmm. Ay, pwede na oh. Pwede na po pala oh. Yan oh. Makakamay na tayo oh. Hmm. Pwede na ano oh. Hmm. Pwede na, iipunin na ho natin oh. Hmm. Ay, mga namamatay nga oh. Hanggang doon po eh, sa dulo. Check pa po natin yung ibang punuan. Parang malapit na nga po oh. Lulugot na eh. Lalo doon sa kabila oh. Mas malma. Mm. Ito baka po ito na yung talagang malapit ng i-harvest. Ba't naman hindi sabay-sabay? Oh. Mm. Kagaya ho na rin, patay na talaga oh. Yan oh. Wala. May bukya. Bulok. Try daw po natin ari. Nakaka-excited ay. Maganda ba yung dikit-dikit? Yun, yun oh. Ay, meron na rin nga oh. Yan oh. Naglalaman ah. Mm. Mm. Yan pa po. Try po natin bumunot na ilang puno kasi nga ang mga dahon niya ay lugot na. Ito oh. Mm. Uga-uga lang. Mm. Mm. Ah, panalo oh. Dami oh. Mm. Pwede na po. Oo, oh, yan oh. Pulutin lang natin yung ibang ano. May panlaga na tayo mani. Mm.
Dos puno. Kaya pala makakamani na. Mm. Pare, oh. At ating pong try na, at ating panggamit na, oh. Mm. Hindi lang ho kadamihan. Mm. Yan, oh. Mm. <laughs> Pwede na, oh. Panalo. Yung mga laga sa ating iipunin, oh. Eh. Yan, oh. Maliliit, ano, oh. Talagang ganyan. Basta po tayo may makaka-experience na may laman. Mm. Kaya ho tinatry natin ang tinatry, eh para alam ba natin, pahulaan eh. Pagka hindi natin ho inano, pahulaan pagka hindi ho natin binunutan. Mm. Ito pa oh. Patay na itong puno nito oh. Mm. Yan, dami na oh. Dami pala sa ilalim oh. Mm. Mm. Yung iba wala nang laman. Mm. Yan na po yung ating mani oh. Peanut na peanut na oh.